Bossing J B, okay na tong uh, unit mo. Pwede mo nang pick upin dito. Kinakasan lang ni Andy yung uh, running light or yung wiring dito sa uh, gilid. Yan, dala na ni Boss J B yung uh, ilaw na yan. Tapaludo yung pinakabit sa atin. Yan, yung pang uh, straight chassis lang na design mga kabisyo. Gawa nung uh, uh, masyadong sasayad sa gulong pagka buo na tapaludo. Asan ba yung sample? Ito, pagka ganitong tapaludo, hindi ubra. Yan. Yung ganyang tapaludo, hindi ubra tong kay Boss J B. Gawa nung meron siyang light box dito. Buma mababa or uh, bababa yung uh, kasa pagka ganong tapaludo ginawa. Okay naman mga kabisyo, bumagay naman doon sa kanyang uh, mini dump. Yan, mudguard kulay pula. Mud flaps. Yung duluhan mga kabisyo, nilagyan lang namin ng star box na merong uh, ilaw na uh, star mga kabisyo. Yan, magkabila or dulo-dulo. Pina-high side niya ng bagya, pinatas ng uh, nagpa-additional sila ng uh, siding. Yung palong mga kabisyo, pina uh, bisagra niya, manual lang. May lock siding na lang doon sa magkabilang gilid. Manual lang na ititiklop pagka gusto ni Boss J B na itiklop. Yung light box naman niya, dyan sa itaas yung merong J B Express na sticker. Pinabalutan na niya stainless yan, yung uh, mismong box na yan. Mamaya pagbaba pakita ko sa inyo. Pero mukhang kita naman. Yon, yung uh, stainless na pinabalot niya doon. Yung uh, busina niya na Universal Yankee Horn na tanso. Diyan sa crossbar sa ibabaw ng ulo niya pinalagay. All goods mga kabisyo yung uh, busina na yan. Medyo mamahalin pagka mga ganyang uh, uh, Universal Yankee Horn na kulay gold. Yan, all goods na ito mga kabisyo at uh, pwede na niyang uh, kunin. Automatic bumper project. Yan yung isang naging uh, project dyan. Yan, yung uh, bumper project, frame ng clearance light, air horn, tail light. Yan, tail light, back horn yek. Yan. Back horn na yek. Yung aparato ng running, eto na siya. Yan mga kabisyo, sa ibabaw. Mamaya pakita namin sa inyo pagka all goods na. Yung uh, tassel naman or yung uh, switch ng busina, dito niya pinakabit. Dihila mga kabisyo. Na merong tassel. Yeah boy, pati yung uh, air cleaner niya, pina-stainless na rin. Yung papunta doon sa intake, galing dito sa, or pa, galing intake papuntang air cleaner. Rim cover. Custom. Yan, yung uh, rim cover niya, five stud na rim sixteen. Pakita namin sa inyo mamaya, mag-video ulit tayo pagka all goods na yung mga aparato na to, pag na-wiring na lahat ni Andy. Pogi na, Boss J B, gwapo. Laking bagay pagka nabibihisan talaga mga mini dump. Yan, sabi ko nga, mga kabisyo, pakita ko sa inyo. Ano yung switch nung side mirror niya, napagbukod mo na? Sige nga, yan mo nga, switch mo nga.
Ah, gusto ni Boss J B, ano? Dalawa yung switch dyan. Pagbuko din. Pero huli mo na yan. Unahin mo na yun, ano, running light, tsaka yung back horn. Tsaka na yan. Ginawa naman na yan. Isa pa, pindutin mo nga. Custom unit yung kay Boss J B na yan. Pagka uh, merong or motorized pareho. Yung uh, motor ng side mirror, pwede natin lagyan ng switch yan. Meron kaming switch, ah, sorry. Meron kaming uh, available yung isang araw ba yung kahapon. Meron ako nakuha dalawang pares. Dalawang set ng uh, custom na uh, side mirror. Uh, motorized siya. Alam ko naibenta na ni Brian yung isang set. Meron tayo isang set pa na ganyan. Kaliwat kanan may motor. Yan, makikita natin tindig niya pag binaba na yung uh, dump box. Iyon ah. Yan. Lilipat lang kami pwesto at medyo nahamog na. Sige, nilipat mo muna doon. Mamaya natin testingin yung uh, running light pag natapos mo ng i-wiring. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. This is size. Yung marker lamp na kinabit natin. Kabilaan. This is size kabilaan. Ito yung taillight niya. Ay, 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 ay. Grabe tinamaan yung taillight na yan. Okay, atras. Iyong gauge nyo nga sa loob. Baka umulan eh. Sila na daw ang magpipintura mga kabisyo nung uh, dinagdag natin dyan sa gilid ng siding niya. Or sa gilid ng uh, uh, mini dump niya. Ng body. Ng dump box. Yan. Ganda. Bubble top unit. Yeah, boy.